Hello mga igsoon! Sa lahat po ng mga nakakilala kay Justin, meron po kaming magandang balita para sa inyo. Yan po si Justin. Para malaman, tapusin niyo po yung video. Dahil sa kanyang magagandang mga ngiti at maamong mukha, maraming naantig sa kanyang istorya. At umabot sa punto na maraming gustong umampon sa kanya. Kaso nga lang, hindi siya pinapayagan ng kanyang pamilya. Pero sa tulong po ng North Bacon Project, sila po ang ating naging partner para si Justin ay hindi na mamroblema sa kanyang pagkain. Simula sa araw na ito ay sa karinderyang ito na mamalaging kakain si Justin. Ito ang pinili kong karinderya sapagkat malapit lang din ito sa kung saan natutulog sina Justin. Una ko munang kinausap si ma'am para makilala niya at malaman kung ano ang sitwasyon ni Justin.
Ah, araw-araw. At simula ngayon, ah, bukas siguro, ay hindi na paproblemahin ni Justin yung kanyang pagkain sa araw-araw kasi yung North Bacon Project na at yung Igsuon team yung babayad ng kanyang pagkain. Ah, ano yung pwede natin gawin kay Justin dito sa restaurant ninyo?
Ang gawin natin, pakainin siya.
So ano po, maraming salamat po at tumugon kayo sa gusto namin na dito natin papakainin si Justin araw-araw.
Uh, pwede. Okay ra yun. Dito na lang siya kumain araw-araw.
Ah, so bali fifty per meal yung kanyang pagkain.
Oo.
Ah, so yun po. So maraming salamat ma- pala kay Ma'am Surina na tumugon siya sa ating gusto na dito pakainin si Justin araw-araw. Thank you, Ma'am.
Pagkatapos naming magkausap ng may-ari ng karinderya, ay pumasok na rin kami sa Zoom para makausap ng C E O ng North Bacon Project, ang may-ari ng restaurant.
Uh, this is Ma'am Surina Mampat.
Sorina.
Uh, she is the owner of the restaurant.
Pasensya na kung medyo taglid yung English natin.
Say good morning, good afternoon. I don't know what time it is.
Uh, it's uh, we're okay, <laughs> but a little, a little nervous because we don't know how to speak fluent in English.
Pleasure. How are you guys?
<laughs>
That's okay. Totally, totally. You're okay.
All right. So how are you guys doing?
Hello, Ma'am Pat.
So does Tita know what's going on? What's your name, Paul? What's
My name is Sorina Abdul.
you know where Justin is right now? Uh, Remember? Do you know where
Yes, yes, Ma'am Pat. I check him uh, before I get there po.
Okay, so what we're gonna do, obviously I already talked to you about it. We're gonna tell him the good news. But after this phone call, we're gonna go ahead and take care of, you can pay in advance um, for the whole month.
Ah, yes, Ma'am Pat.
And then, then we meet again maybe a week before the end of the month, and then we'll do it again.
Ah, yes, Ma'am Pat.
Okay, you can go ahead and um, get Justin. Maybe you should, uh,
I will get, ma'am.
So, I will not drop the call.
No, don't drop the call.
Apo, sige.
Just, we'll just wait.
So, diri sa kate ha, biya sa taka. So, bye for now, Ma'am Pat.
Mm.
Uh, I will get back after five minutes or three, maybe.
Okay.
Sige po.
Okay.
Maybe two?
Don't be nervous. Don't be nervous.
Apo. <laughs> So, mga igsoon, pupuntahan ko muna si Justin para kukunin siya at nandito yung kanyang sorpresa.
Yes. <laughs>
So,
Habang kinuha ko si Justin, hindi ko alam kung ano ang pinag-usapan ni Ma'am Surin at ni Ma'am Patricia.
Yeah. Ikaw di ay na.
so, so sit down.
Justin.
Muka dire. Hello, sir and Ma'am Pat. Uh, here's Justin right now.
Oh, dito ka. Umupo.
So,
Mag-hi ka.
Hello.
hi, Justin.
Hey, Justin.
Hi, Justin. How are you?
Kumusta daw ka?
Kumusta?
Kumusta daw ka?
Mabuti.
Tubag, tubag.
Okay ra. Okay ra.
Okay lang, Ma'am Pat. <laughs> Ha, ha, I said okay. Hmm.
Beacon Project.
Dili ko kabalo.
Ako lang.
Beacon Project. We saw the video of you out there working.
What we want to do for you is for you not to worry about
Ang ilahang gusto nga buhaton sa imo, Justin, para dili na ka magproblema sa imong pagkaon, sila na bahala mabayad sa imong pagkaon taga-adlaw, tibok bulan.
for a whole, whole month. We're working with Miss, we're working with the owner of the restaurant so that you can go over there every day, twice a day for thirty days and have either your lunch or dinner or breakfast or dinner over there, so you don't have to think about what.
Ah, twice.
No, we just, we want to continue to follow you and, and be inspired by you, and we look forward to all more like you've seen before.
<laughs>
Uh, so gusto lang nila nga suportahan ka permente, di ka nila pasagdan. So unta, musugot ra imong ate, imong tiyo bitaw nga suportahan ka nila kay para mo sa imong kuan, sa imong future ba. Okay? Asa man, asa imong sulti? Ha? He was just smiling, Ma'am Pat.
It's okay. <laughs>
So you don't have to worry about it. You can, you're not gonna be out.
So di na ka magutman ha. Kay nana si ate dire. So sila nang bahala sa North Bacon Project nang bahala sa imo. Silang sir ug silang ma'am. Kasi na si kuya siyempre labod dire sa imo ha para
Thank you, Tita.
tita.
God bless you.
Yes. Thank you po.
<laughs>
<laughs> Sige, magstorya ka.
Wala kay masulti pag thank you sila oh. Nga nga
Thank you. Thank you. Thank you, Sir Ma'am Celine.
uh, I said thank you, Ma'am Pat. Again, sila. So thank you, sir. Thank you, ma'am.
<laughs>
That smile.
Uh,
That's a million dollar smile right there.
I hope you're happy.
happy ka? Na di na ka magutman? Ah.
Talk to you later.
Yes.
Thanks, Tita.
Thank you.
Yes.
Bye.
So, thank you so much, sir, and Ma'am Pat. Thank you so much.
Thank you.
God bless you. Thank you so much for your
Yes.
Thank you, sir. God bless.
Yes. Na.
<laughs> Just, wala makakatingog.
<laughs>
<laughs> Ano man to, kay? Nakulbaan ka? <laughs> Dante. So, te.
Oh, bakit?
Okay, tara na karon ha.
Oo.
For one month ni Justin na nakaikaon.
Salamat po.
<laughs> Ikaw na bahala siya, te, ha.
Salamat. Oh, sige. Salamat. Salamat, sir.
Ah, salamat po kay te sa pag-cooperate kay kuya po tayo. Bana ni. Bana ni mo, te?
Oo.
Oo, kuya.